Mga batayan sa pag-aalaga ng mga ibon. Ano ang nararapat gawin? Mapagpalang araw mga kahabi. So welcome po sa ating YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So ang pag-uusapan natin, ano ba yung mga batayan natin sa pag-aalaga ng ibon? At ganoon din po, sagutin natin yung tanong ng ating mga kahabi patungkol po sa pag-aalaga ng ibon. So unahin po natin yung uh, komento ng ating kahabi na si Pre-Download Dota. Post mo na pwede alagaan ang parakit hanggang fifty pieces nang hindi kailangan iparegister para di matakot ang mga newbie na nanonood sa iyo, Olen Aviary at iba pa. So ito po yung komento ng ating kahabi na si Pre-Download Dota. So ano po yung ating batayan, kahabi Download Dota, na pwede na alagaan ang parakit hanggang fifty piraso? So baka hindi tayo nakakasiguro sa ating mga sinasabi. So kung meron po tayong batayan, ipakita nyo yung inyong batayan at saan po natin ito ang dapat pagbabasihan para sa pagbabahagi natin sa kaalaman sa ating mga baguhan na mag-ibon ay hindi po tayo mag-aalinlangan dahil meron tayong batayan. So sa akin uh, pananaw or sa aking opinion, sa aking obserbasyon, so kahabi na ang parakit po ay kinakailangan pang iparehistro sa D E N R. Ang uh, parakit po, ito yung tinatawag na Budgerigar or uh, Melopsittacus undulatus. So ito po yung kanyang scientific name. Ang kanya pong uh, uh, list cons uh, ang kanyang uh, conservation status po ay least concern. Pero ayon sa I U C N na nag-aaral ng mga uh, conservation of nature, ito po yung uh, least concern ay kailangan pa pong iparehistro sa D E N R. So ngayon, kung meron kayo batayan uh, pre-download uh, download Dota na pwede nang alagaan ang parakit hanggang fifty piraso, ay ibigay nyo po sa akin ito yung uh, kung saan ito makikita at sino po yung nagsabi, para hindi naman po tayo masisira sa ating mga baguhan na nakikinig. Baka sabihin tayo ay gumagawa lamang ng mga hakbang na hindi naaayon sa R A ninety-one forty-seven. Ito yung batas ng uh, uh, Republic Act, uh, Conservation uh, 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 ng mga species. At uh, Uh, pinapatupad naman po ng D E N R. So mahirap po tayo na magkaroon ng mga sabi-sabi lamang po, kahabi pre-download dota, na hindi natin nalalaman yung konkreto para sa ating pag-aalaga ng mga ibon. So hopefully, kung uh, uh, pwede kayong uh, pwede kang mag-comment ulit pre-download dota regarding po sa ating mga uh, batayan sa pag-aalaga ng ibon na hindi na kailangan iparehistro at pinapahintulutan tayo na mag-alaga ng uh, parakit hanggang fifty piraso. So, uh, ibigay nyo po sa amin para maibalita natin sa mga baguhan nating mga mag-ibon. So, ganun din po yung katanungan ng ating kahabi na si Nicodemus Sibilia. Boss, meron akong African lovebirds, mga sampung piraso uh, pieces. Need po ba i-permit uh, dito? So, kung susundin po natin kahabi, uh, Nicodemus Sibilia, ang batas ng R A ninety-one forty-seven na pinapatupad naman po ng D E N R ay kailangan po natin iparehistro ito. Dahil ang African lovebirds po, ito yung uh, Agapornis uh, fisheries na tinatawag, ay uh, ang uh, conservation status ni po nito ay nasa uh, near treaty na po yung uh, ang African lovebirds o yung Agapornis fisheries. So kailangan po na alam natin yung ating aalagaan kung ito po ay kinakailangan iparehistro. So kung susundin po natin kahabi, uh, Nicodemus Sibilia, ang uh, R A ninety-one forty-seven ay kailangan pong iparehistro. Uh, ganun din po. So bago tayo magpatuloy, nais ko lamang pong pasam, pal, pasalamatan si Kahabi Willie Calma sa ginawa niya po sa atin ng uh, uh, Olen Aviary uh, uh, t-shirt. Maraming maraming po salamat at shoutout po sa inyo. So kung sa mga baguhan natin dyan ng mga subscriber or napadaan, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel or our channel Olen Aviary at iba pa. At ang topic natin dito mga kahabi ay regarding po sa buhay mag-iibon. So ganun din po yung katanungan ng ating kahabi na si Mark Official. Paano kung walang maibigay yung legal source ng ibon? Pag bibili kasi sa pet shop, walang binibigay na permit. So kung nais nyong iparehistro ang inyong bibilhin na mga species or yung mga ibon, ay doon na po tayo uh, sa legal source or maghanap po tayo ng legal source na kaya makapag-provide or makapagbigay ng uh, deed of acquisition.
Uh, yun po mga kahabi. So kung nanaisin naman natin na ipaparehistro yung ibon, wag na tayong bibili doon sa hindi kaya makapagbigay. Doon sa mga pet shop sa bibili, ah, hindi naman lahat ng pet shop ay hindi nakakapagbigay ng uh, deed of acquisition. So yung ibang pet shop po ay merong uh, uh, legit naman na uh, wildlife farm permit holder sila at uh, at the same time pet shop owner or C W R holder, at the same time ay pet shop owner din po. So maghanap na lang po tayo kahabi ng uh, ng uh, mga kahabi natin na mga legal source na, na makakapagbigay ng mga uh, uh, deed of acquisition. Ito yung official receipt, deed of donation, or uh, deed of sale. So ito po yung mga batayan natin sa pag-aalaga ng ibon. So ano yung nararapat? Gusto ba nating uh, magparehistro yung ating na-acquire ng mga ibon ay gusto nating iparehistro or gusto lang nating mag-alaga kahit walang uh, uh, mga dokumento yung ating mga uh, mga ibon? So nasa sa atin na po or nasa sa inyo na yung desisyon kung yung ang batayan ninyo ay yung inyong mga nanaisin na hindi na kailangan iparehistro. So yun po yung mga batayan natin sa mga pag-aalaga ng ibon. Kailangan ba natin iparehistro or hindi na? So hindi naman lahat ng nag-aalaga ng ibon ay uh, walang mga kaukulang dokumento. At hindi rin naman uh, lahat ng nag-aalaga ng ibon ay kinakailangan uh, lahat ay mayroong mga dokumento. So nasa sa atin na po kung saan tayo susunod. So yun po yung ating batayan. So sa pag-aalaga ng ibon, ano yung gusto natin? Gusto natin iparehistro or hindi? Nasa sa atin na po yung desisyon. Basta lagi lang natin na lagi lang tayo nagpaalala sa mga baguhan or sa mga sa mga kahabi natin na papasok sa larangan ng buhay mag-ibon na suriin natin muna ang ating alagaan kung ito ba ay kinakailangan iparehistro pa sa D E N R. So yun lamang po, napakasimple lamang ng usapin natin dito mga batayan. Hindi na natin kailangan makipag-argue or makipag uh, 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 makipagpalitan ng mga komento or kuro-kuro. Basta ang sabi ng D E N R, kung ang pag-aala, ang aalagaan natin ay mula sa least concern hanggang sa extinct na mga species, ay kinailangan sumunod tayo sa R A ninety-one forty-seven. So hopefully Kahabi Mark Official ay uh, mayroon tayong uh, manapupulot kahit maliit na uh, uh, kasagutan lang sa inyong katanungan. At ganun din po yung uh, uh, tanong ng ating kahabi na sa si John D L. Makakapagbigay po ba na ang mga C W L holder ng deed of sale?
Balak ko pong bumili ng Indian ringneck ng isang sa isang breeder with double with C W R. Hindi ko po kamag-anak yung seller. Gusto ko po sanang makapag-register as C W R holder pag bumili ako ng Indian ringneck. So shoutout po sa inyo, uh, Kahabi John D L. Yes po, ang, uh, ang uh, C W R holder po ay napapahintulutan na mag-issue ng deed of sale basta yung mga progenies lamang po ng naparehistro niyang mga ibon. Tulad po ng inyong gustong bilhin, yung Indian ringneck po ay isang uh, non-CITES category. So inaalaw po ng uh, D N R na uh, mag-issue ng uh, deed of sale ang mga C W R holder na meron mga progenies ng naparehistrong mga Indian ringneck. So hindi na kailangan na maging kamag-anak nyo pa ang pagbibilan nyo sa C W R holder. Yes po, pwedeng pwede po tayo makapag-acquire or makabili sa C W R holder ng Indian ringneck na mga paanak ng kanyang naparehistro. Dahil ito po ay uh, non-CITES category. So marami marami po salamat mga kahabi sa inyong mga tanong. Hopefully sa uh, meron tayong uh, nasagot sa inyong mga katanungan kung paano nga po tayo makaka, uh, makaka-acquire ng mga endangered species o yung mga ibon. So yun po yung ating mga batayan sa pag-aalaga ng ibon. So mga kabi, kung nagustuhan niyo yung video na to, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Sa paki-click na rin po yung notification bell para ma-update po tayo sa mga bagong i-upload natin regarding po sa buhay mag-iibon. So yun po mga kahabi, sa mga kahabi natin na merong katanungan ay hopefully ay ating sasagutin na ihimay-himay natin na makapagbahagi sa inyong mga kasagutan. So kahabi, gusto ko rin uh, i-share sa inyo si kahabi ni Daddy. Alam ko nga maraming nakakakilala sa inyo. Siya po ay isang permittee holder din po. So siya po ay uh, uh, nagbibigay ng mga documents sa pag-avail sa kanya ng mga ibon. So patunay lang po na ito yung nagiging batayan natin na kailangan pa ng mga dokumento sa ating mga inaalagaang ibon. So pakinggan natin si kahabi ni Daddy regarding po sa uh, parakit.
Kahabi Paolo dumayo dito sa atin para kunin yung kanyang request ng mga ibon. Pair ng kakatail, pair ng uh, parakeet, tsaka Fisher ng dalawang piraso. Yan. Yung siyempre may documentation niya para ma-register niya sa D N R, makakuha siya ng C W R. Salamat, Kahabi. Enjoy listening po.
So shoutout po sa inyo mga kahabi, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel at sa mga baguhan natin, sa mga silent viewers dyan, uh, shoutout po sa inyo. Ganun din po si Kahabi Robin, Robin Jan, Tara Ali, Gotham Shahu, shoutout po sa inyo. Kay Kuya Joms T V, shoutout po sa inyo Kahabi. Kay Kahabi Alberto Ramos, kay Kahabi Rapi, sa, ka, sa katuwang ko, sa aking misis, sa aking may bahay, Nena Eruma, shoutout po sa inyo. At maraming maraming po salamat sa uh, nagiging kabahagi ka sa ating uh, pag-aalaga ng mga buhay mag-iibon. So last but not the least, si uh, Babe is System, uh, shoutout po sa inyo. So yun po mga kahabi, ang ating uh, uh, top talakayan ngayon, mga batayan sa pag-aalaga ng ibon na dapat alam natin kung ano yung gusto natin. Kung gusto natin iparehistro or hindi na, kung gusto natin mag-alaga kahit walang dokumento, ay nasa sa atin naman po yung uh, katugunan. So ang atin lang ay lagi lang tayo nagpapaalala sa mga uh, baguhan na papasok sa larangan ng uh, pag-iibon na suriin muna natin, mag-research tayo, magtanong muna tayo. Huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi, sa mga hearsay. Baka ito po yung ating ikapahamak. Maganda ang buhay pag merong kaalaman sa pag-aalaga ng ibon. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.